Hello guys! So it's me again, Alyntoot at your service. So welcome back to my vlog guys. So another tutorial na naman po ngayong araw po na ito. So yun nga po guys, may uh, katanungan po tayo na sasagutin po mula po kay at user dash H N seven V M one T B four Z. Ano ba yan? Ano ba? Napaka-complicated naman pong pangalan po nito. Ayan po yung tanong po niya, bakit po nawawala yung star ko sa monetization tools ko? No violations naman po ako. Tapos complete level na din naman ako. Tapos bakit ganong walang stars sa tools ko? Ano po ba gagawin ko? Please pansinin niyo, pansinin niyo naman po ito. So bakit nga po guys, bakit po ba nawawala po ang atin pong stars sa atin pong monetization tools at bakit po ba uh, nade-demonetize po ang ating stars? Ayan po guys, yun po guys yung ating ipong uh, i-content po ngayong araw po na ito. At kung interesado po kayo na malaman kung ano po yung mga dahilan, panoorin mo po itong video po na ito hanggang sa dulo. May tatlo nga po ako guys na i-share po sa inyo na reasons kung bakit po uh, nade-demonetize po ang ating uh, stars, kung bakit po nawawala po sa ating pong tools, sa ating pong monetization tools po ang stars po. So una po guys, no, baka po uh, accidentally po na um, na turn off po natin ang ating pong uh, professional mode. Kasi nga po guys, hindi po siya mag-i-stay doon po sa inyo pong uh, tools or doon po sa monetization tools. So babalik po siya guys doon po sa not yet eligible. At yung pangalawang reasons po kung na-turn off po nyo po ang inyo pong professional mode ay mawawala nga po lahat ng mga data nyo po guys doon po sa uh, inyo pong insights, especially sa mga engagement mo na isa ito na, na isa po ito sa requirements kung paano po magkaroon ng stars. At syempre, pag nawala po yan, mawawala po ang stars po natin. Ayan, so guys, ano po, so wag na wag po natin uh, ito-turn off po ang atin pong professional mode kasi mawawala po yung pong uh, monetization tools po natin or kahit ano pong features po na meron po kayo. Ayan, uh, napaka-importante guys na wag na wag po natin ito-turn off po yun. So yung pangalawa po guys, dapat po yung pinopost po natin na mga content po natin, mga content videos po natin ay nasunod po talaga sa policies po, ano, yung sa content monetization policies. So dapat guys, watchful po tayo sa atin pong uh, pinopost po na atin pong mga video, sa, sa atin pong mga video. So dapat po guys, aware po tayo sa mga uh, content monetization policies po ng Facebook Uh, para po guys, hindi po ma-demonetize po ang atin pong stars. At yung, at yung pangatlo nga po guys, so dapat po consistent po tayo sa pag-upload. Dahil po guys, so pag hindi na po tayo uh, nag-upload, pag hindi na po, uh, pag natigil na po tayo sa pag-upload po ng mga video, syempre guys, no, um, maaalisan po talaga tayo ng stars kasi hindi nga na nga po tayo nag-upload ng video. Syempre di ka nagtatrabaho, syempre aalisan ka po ng uh, stars po ni Facebook. So dapat po guys, consistent pa rin po tayo ng pag-upload ng uh, video. Pero dapat rin po yung pong uh, pinopost po natin na uh, mga video is dapat po no, authentic video po. Dapat po uh, galing po talaga sa atin yung video po na yun. Tayo po yung nag-shoot, tayo po yung nag-edit, ayan. So tayo po yung nagsalita. So dapat ganun po yung gagawin po natin. At para po sa ganun, hindi po tayo magkaroon po ng uh, restrictions or hindi po tayo ma-demonetize po or sa mga ibang uh, features po, no, sa ating pong monetization tools. Ayan. So, yun lang po guys yung mga dahilan kung uh, bakit po um, na-demonetize po ang ating pong stars. Ayan. Ano po ba yung gagawin po natin para maibalik po ang ating, uh, para maibalik na po ang uh, stars po sa ating pong monetization tools. Ayan. So, uh, guys, burahin nyo po yung mga uh, video na uh, meron pong issue. Ano po yung uh, uh, meron pong nanalabag po kayo sa content monetization policies. Ayan, burahin nyo po yun guys. Pag na-delete nyo na po lahat ng inyo pong mga video na may issue po at may policy issue po, no po, um, tsaka po kayo mag-appeal. Ayan, itry nyo po guys mag-appeal o di kaya po uh, kontakin nyo po mismo ang support, uh, ang customer support po ng Facebook Meta. Ayan, yun lang po guys yung way po na uh, gagawin po ninyo para maibalik po ang uh, stars po sa inyo pong monetization tools. So, yun lamang po guys. So, uh, I hope po na may natutunan po kayo ngayong araw po na ito. At kung meron po kayo guys katanungan, ayan, feel free po to comment below at sasagutin ko po yan sa, sa abot po ng aking makakaya. At guys, pasupport po ang aking Facebook page at ang aking pong YouTube channel guys. Same channel name lang po, Alyntot Vlog. So, pasubscribe nga po guys, pa-follow at pa-share na rin po ito pong video po na ito para po mas marami po tayong matulungan. So yun lamang po guys. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!